Assalamualaikum mga kalam. So ito nga pala yung araw na sinamahan ko si Bayaw, si Ustad Akh Abu Hasanuddin. Kung inyong naalala, kung inyong kakilala, ay isa rin sa dai sa social media. Ayan, kinikilatis niya yung motor na bibilhin niya, masha Allah. Masaya ko para sa iyo, Bayaw. So ayan yung motor na bibilhin ni Bayaw. Isa itong pag-aari ng isang jamaa sa Masjid Nurul Hidayah sa Valenzuela City, sa masjid ni Kuya Rasib Kusain. So ang motor nga pala na ito ay Honda Click na version 2, model 2021. Sabi ni Kuya na nagbenta dito, napaka-smooth, napakabago, napakaswerte ni Bayaw sa motor na ito. Napakabago talaga, parang brand new lang din. So ayan, test drive ni Bayaw kung okay ba siya, kampante ba siya dito. So ayan, kinikilatis pa niya. <laughs> So ang purpose nga pala dito ni Ustad Abu Hasanuddin ay para masakyan niya, may magamit siya papunta sa mga masjid na na-schedule siyang magkhutbah dahil nakikisakay lang siya kapag siya yung na-schedule. At syempre dahil sa nakapag-asawa na rin si Ustad ay para may pang-rides din sila ng kanyang butihing asawa. At syempre pwede rin itong pagkakitaan, sideline, katulad ng mga pag-apply sa Joyride, Lalamove, o kahit na ano man dyan na MC taxi or di kaya food delivery, di ba? Pwede naman yun. So hindi na rin kami nagtagal sa pagkilatis sa motor na ito kung goods ba, dahil goods na goods talaga dahil maalaga naman yung may-ari nito, kakilala din namin, at yung mga papers nito ay okay-okay, rehistrado pa. So sasakyan na lang ni Bayaw. Kaya naman agad-agad na binigay na ni Bayaw yung payment ng motor na ito sa napagkasunduan nila sa may-ari nito. So ayan nga pala yung may-ari ng motor, ayan si Kuya na napakabait talaga niya. Kasi paano ko nasabi na napakabait ay pagkatapos ng pagbibilang ni Kuya ng payment ay binigyan pa kami ng panggasolina.
320.
At ayan, pagkatapos ng payment ay pinagmerenda pa kami ni Kuya. At pagkatapos naman namin dito magmerenda ay inaya pa kami ni Kuya na mag-house tour sa kanyang bahay na napakaganda.
Ali truke buka tao.
Uman isa ka floor, sa kataw.
<laughs>
Uway, uman isa ka floor, sa kataw.
Ika sa may, di pangkapat na ba yung ustad man ka?
Ini niya.
Pinambalan ko yung hamba ko ka, inanay.
Iris.
Magulo pa, oh.
Natay kwarto siya.
Nila kami, nila kay kwarto.
Kwarto, ah. Piyawa. Masha Allah.
Sila doon, sila makatulog sila doon. Gina.
Mapiyawa din kayo.
Ano?
Nabi.
O, pagkambalay tabo sa maya.
Nabi pinagsumikapan na niya sa abroad.
Tama lang.
Okay.
Oh, madali ako, madali ko mapagod.
Ada ka pa ni libro na, ano.
Pasensya naman sa gulo. Magulo pa.
Mafia, mafia wala na yan. Inshallah.
Alhamdulillah.
Yan. Ito yung ustad sa amin na vlogger.
Vlogger.
Oh, yung bumili. Motor.
Motor? Asa na?
Ano na? Ito naman yung ano, kwarto ng anak ko.
Ah, mashallah.
<laughs> Kaya lang magulo.
Tatay ka naman daw. Ipapalitan namin yan. Binibenta ko na yung TV na yan eh.
Ito na yun? Ah, baka bili nila.
Pero,
Pasok, Ustad, pasok.
Ha?
Oo.
Hindi, sama mo na sa ano mo yan.
So dito sa kwarto ng anak ni Kuya ay may mga part na kinatayo na kung saan nakukuha yung anak ni Kuya bilang privacy na rin para sa kanila. So ayan, napakaganda ng bahay talaga ni Kuya. Hindi natin akalain na unexpected. Napakasimple kasi ng forma ni Kuya pag nakikita kami sa mosque. Napakasimple lang na tao. Animoy parang normal lang na kumbaga hindi mo akalain na ganito yung bahay niya. <laughs> So ayun, pauwi na kami ni Ustad Asnudin. Ayan na yung motor ni Kuya. So bago yun, humingi tayo ng advice kahit konti kay Kuya. Kuya, anong may advice mo kay Ustad na binigay mo na sa kanya yung motor mo?
Yan, Ustad, ingatan mo lang yan kasi alagang-alaga ko yan, Ustad. Talagang wala pa naging, di pa nangyari sa akin yan na nagkaroon ako ng trouble, namatay, o binaha.
Problema.
Ever since, wala yan. Hindi, wala, hindi ko naranasan na tumirik ako dyan o namatay, mga ganun.
Mashallah.
Wala talaga.
So, yun.
Makikita ko naman lagi kasi lagi tayo sa mosque.
Oo, lagi tayo sa mosque. So, Ustad, anong masasabi mo kay Kuya na binenta niya sa yung motor niya na bagong-bago pa, alagang-alaga, tapos may mga freebies pa?
Sa tutuusin, katulad nga ng kwan, hindi natin inaakala na ito yung mabibili natin, di ba? Tsaka kagandahan kasi, oh, unexpected ka.
Unexpected.
Katulad nga naman, kapag ang Allah ang siyang nagbigay ng plano, yung mga inaakala mo na mangyayari sa'yo pero hindi pala yon. Pero panalangin natin kay Allah na ito yung makakabuti sa atin.
Mayroon pa ito. Mayroon pa ito. Mayroon pa libre.
Oh.
Brand new.
Yan.
At saka kagandahan nito, kilala natin. Kahit anong mangyari, kilala natin si Kwan, Kaka.
Oo. Madaling lapitan.
Oh, madaling naman. Jamaan natin to sa Nurul Hidayah eh. Jamaan ni Admin, Rasib, Masya Allah. Kaya nagpapasalamat kami kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at saka kay Kuya. Pinagkatiwala niya sa atin ito.
So, dating enduro pala to si Kuya. Anong year ka pala nag-start, Kuya?
1995 hanggang 2004.
Siya. Anong pangalan ng group nyo?
XLR Luz Biminda. Adventurers Group Rider.
Active pa ngayon yung ano niyo?
Oh, active pa yon. Adventurers Group Riders of the Philippines.
Shoutout mo yung mga tropa mo, baka makita nila to. Yung mga...
Mga bro, kung matatandaan niyo ako, ako
Lumilipad sa air eh. <laughs>
yung marami din minsan aksidente sa Montalban, sa Wawa, minsan sa La Trinidad Baguio. Ako yon.
Ah, mashallah.
<laughs>
Busina, busina.
Yung headlight. High beam. Ayun. Signal light.
May hazard pa yan.
Ayun. So, all goods lahat. Alagang-alaga yan ni Kuya. So bilang panghuli ng video na ito, magbibigay tayo ng kaunting aral na makukuha natin dito sa video na ito, sa pangyari na ito. So si Bayaw, dati nung single pa siya, wala siyang motor, hindi siya makabili-bili ng motor. Pero nung magkaasawa na siya, ay doon pa lang siya nagkaroon ng motor. So anong ibig sabihin natin? Ang ibig sabihin natin ay huwag kang matakot mag-asawa kung ikaw ay single, huwag kang mag-alanganin sapagkat ang pag-aasawa hindi magiging dahilan na para maghirap ka. Bagkus ito pa ang magiging dahilan para mabuksan ang pintuan ng mga biyaya sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pag-aasawa mo. Katulad ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratun Nur, na kung saan kapag kayo ay mahirap, ay pagyayamanin kayo ng Allah sa pamamagitan ng inyong pag-aasawa. Sabi nga nila, nasa Allah ang awa at nasa atin ang gawa. Shukran. Assalamualaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.